Yan, bayad mo yan.
Ito yung cleat shoes na bibili natin mga boss. Sana kasya, no? Ganda rin, no? Tapos ito naman yung pedal, one oh five. Sukat muna natin to.
Yun oh.
Yun, no? Sakto.
Bagay na bagay ah. <laughs> Ngayon lang kita makikita ang ganyan sapatos.
Diba? Yun, no? Siklistang siklista na, ano? Yun, kamusta mga boss? Shoutout nga pala kay Boss Rene, bumili sa atin ng limang relo. Ito yung mga napili niya, isang Luminor Marina Panerai automatic. Napakaganda nito, boss. Matutuwa ka dito. Omega Speedmaster White Dial, Paris Olympic twenty twenty-four. Nasa likod. Hindi lang makita, may balot ng plastic eh. Dalawang Tag Heuer, isang Carrera blue dial, tsaka isang F one green dial. Omega Seamaster double oh seven. Ang gaganda ng napiling relo ni Boss Rene. Maraming salamat po sa suporta. Siyempre may libreng sticker yan. Gwen's Watches, tsaka yung sticker natin sa YouTube channel natin. Okay mga boss, samahan niyo ako, ipaship natin to. Bali, ipapaship ko to sa Tiaong Quezon. Meron ata siyang kaibigan doon o kamag-anak. Nasa U S kasi si Boss Rene. Isasabay na lang itong mga relo pabalik ng U S. Okay, let's go. Time check, nine oh eight. Okay, nandito na tayo sa Pulo. Kunin muna natin yung payment ni Boss Rene. Sa Western Union kasi siya nagpadala eh. Kala ko walang pila, meron pala. Ah, wala ba? Wala nga, tara na. Good morning. Kunin ko lang yung ano, pinadala.
Sige, sige. Po, ayaw lang po ng logo. Sige nga po, pa-double check.
Thank you.
Thank you, thank you, te. Thank you, ma'am. Sir, kunin mo nga po. Tapos pa-double check po yung pera.
Okay, nakuha na natin yung payment. Punta naman tayo ng L B C, pa-ship na natin yung relo ni Boss Rene. Ngayon ko na lang ulit nagamit tong GoPro mga boss. Madalas kasi cellphone yung pinambablog ko eh.
Hindi.
May bubble wrap na kaya?
Meron, sir.
Meron na.
Inuubos po na ako.
Isa lang siya eh, yung maput eh, yung
Daming relo ni Boss Rene. Magsasawa siya dito.
Ah.
Ate, bukas kayo bukas.
Opo. Ayun ako na lang, sir. Puka muna po. Ah, po.
Labas, labas lang yan.
Ano po kukunin niyo item?
Item.
I D na, ano po pangalan niyo?
Ian Lugo.
Okay, napaship na natin yung mga relo. Punta naman tayo ng Bike Smart. May bibili na akong cleats pedal tsaka cleats shoes.
Traffic?
Traffic na eh. Dito ako nagpark eh. Okay, nandito na tayo sa Bike Smart. Boss Christ.
Assalamualaikum, salam.
Yes.
Yun na.
Pasilip nga.
Good morning po.
Good morning.
Basta naka-vlog ako, okay lang.
Oh.
Sapatos yan.
Hmm, basta na pwede.
Sapatos sa yung pedal.
Size ten ah.
Oo. Black.
Baka size twelve kinuha mo. <laughs>
Hindi, ganyan. Ako ba?
R C three.
Ito.
Black.
Black oh. Yan, parehas lang yan.
Ito yung cleat shoes na bibili natin mga boss. Sana kasya no? Ganda rin no? Tapos ito naman yung pedal one oh five. Sukat muna natin to.
Yan.
Bagay, luluwag pa naman to eh, no?
Oo, may ano pa naman niya.
May...
Kaya lang, ah, tawag doon, siguro konti na lang yan niya.
Yun oh, yun oh, sakto.
Bagay na bagay ah. <laughs> Ngayon lang kita makikita ang ganyang sapatos.
Diba? Yun oh. Siklistang siklista na, ano? Tama lang yung size, no? Hindi maliit. Ayoko nang mahaba eh.
Sakto sa binti mo lang.
Sakto lang, di ba?
Adjust to, sir. Ito, ito.
Pag newbie ata, kailangan maluwag muna para madaling i...
Matagal na, matanggal.
Oo, yan, i-adjust naman nila yan. Yung dito, yung sa mga, ito, para ito. Ito. Para medyo lumayo, para yung ano niya, medyo maluwag.
Ito lang.
Oo, adjust lang naman yan.
Para pag malapit ka bumangga, bigla, bigla mo matatanggal.
Madali siyang i-release.
Release.
Oo.
Oo.
Tapos ito yung pedal na, ito yung cleats na kasama niyan. Yan. Yan yung ilalagay natin sa sapatos, kaya sabi ko medyo maingay.
Ah, ito.
Oo, yan yung papasok kasi dito eh. Buksan ko na.
Sige.
Oo, ito kasi yung maglalak dito, yan oh. Yan yung naglalak. Okay na. Thank you, thank you, boss.
Okay mga boss, nakakuha na natin yung pedal natin tsaka cleat shoes, no?
Okay.
Maraming salamat kay Boss Richard, no? Sa, sa mga gustong bumili ng bike,
Thank you, thank you. Okay.
Bike Smart.
Ah.
pasyal lang kayo dito sa Bike Smart, no?
Ah.
Shoutout na rin kay Boss Christ, no?
Shoutout. Ay, mga kaibigan natin.
<laughs>
<laughs> Shoutout. Tayo na kayo dyan. <laughs>
Okay, thank you, thank you. So, ayun mga boss, no? Napaship na natin yung mga relo ni Boss Rene. Nakuha na rin natin itong cleat shoes at cleats pedal natin. Pauwi na rin kami. Sa mga interested bumili ng relo ko, message na lang kayo sa F B page ko, Peter Paul Cadiente. Marami nang bumili, ikaw, kailan ka bibili? Na-traffic pa tayo dito ah. Okay, nandito na ako sa bahay. Kabit na natin tong pedal. one oh five Cleats pedal. Ito yung sapatos natin. R C three Shimano. Kabit muna natin to. Dito yan eh. Mausog-usog pala to. Okay, kabit na natin to.
Nauusog pala to. Depende sa'yo kung saan ka mas komportable. Dito ko muna sa dulo. Luluwagan muna natin para hindi tayo mahirapan alisin, no? Yan, sagad na ata to. Para pagka pinasok to, hindi tayo mahirapan. Okay, kabit na natin tong pedal. Okay, testing na natin tong cleat shoes mga boss. Sana huwag tayo sumemplang, no? Isang paa lang muna.
Lalampasin muna natin ito.
Kaya mga boss, no, kaya naman. Dito lang muna tayo mag-practice sa amin. Mahirap pagka sa maraming sasakyan eh. Sa tingin ko ang nakakatakot dito kapag ka, halimbawa biglang may tumawid, bigla kang hihinto, yun, pwede kang sumemplang. Kaya dapat talaga practice muna, no? Dito sa amin wala namang gaano mga sasakyan eh. Okay naman, no. Dali naman ikalas. Niluwagan ko yung ano eh, yung tornilyo. Nahirapan lang ako ano, ibalik ng mabilisan, no. Siguro magamay ko rin yan.
Dito tayo sa boardwalk. Dito masarap mag-practice ng cleat shoes. Nohan, magnohan kaya tayo? Kaya ba? Ah, kaya naman. Saglit nga lang. Dito mga boss, mura bangos. Nakabili na ako dito minsan eh. one fifty lang kilo. Nakabili ako eh. Dalawang pirasong laki. one fifty. Sabado at Linggo. Nagbebenta ng bangus dyan. Sumemplang ako mga boss. Ang nangyari kasi, itong kanan ang inuna kong ipasok sa pedal, no? Kaya masanay kasi ako dito sa kaliwa eh. Hindi naman ako maandar nun. Paano pa lang ako. Paandar pa lang. Ayan. Nagkatama yung ano, drop bar tsaka itong ano, S T I. Buti maliit lang. Ito, hindi rin talaga biro, no? Kailangan practice maigi. Buti yung frame walang gasgas. Ito, pedal oh, puro gasgas na. Ganun talaga eh. Ginusto ko yan eh. So ayun mga boss, no, dito ko lang muna tatapusin tong video na to. Pasensya na kayo ah. Medyo bihira na ako nakakapag-upload ngayon. Na-busy kasi ako gawa nung maraming bumibili ng relo, marami akong ginagawa, no. Bawi na lang ako pagka hindi na tayo gaanong busy. So ayun, sa mga interested bumili ng relo ha, message lang kayo sa F B page ko mga boss, Peter Paul Cadiente. Okay, maraming salamat sa pagsama mga boss. Mga boss, baka gusto niyo itong cleat shoes tsaka itong one oh five na pedal. Bebenta ko na lang siguro ng six five na lang mga boss. Parang natakot kasi ako eh, baka masemplang na naman ulit ako eh. Benta ko na lang ng six five. Ayan. R C three na Shimano. Nung size ba to? forty-four ata to eh. Size ten, ayan, forty-four. Ito lang ang pinakatama ng sapatos, yan. Yan yung tumama sa sahig eh. Tsaka to. Yung kanan, okay naman.
Tapos sa pedal, ito lang. Yan, makinis pa naman. six five na lang. P M nyo na lang ako sa F B page ko.